Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Samahan ninyo ako sa pananalangin para sa minamahal nating bansang Pilipinas. Banal naming Panginoon, patuloy niyo po kaming tulungan bilang isang bansa. Itindig niyo po kami mula sa aming pagkadapa. Tulungan niyo po kaming magkaisa bilang mga Pilipino. Wasakin po ninyo, banal naming Diyos, ang sobra naming pagkakahati-hati, pagpapangkat-pangkat dahil sa politika. Nawa ay matuto kaming mga Pilipino na doon lamang sa aming pagkakaisa, maaari kaming magtagumpay sa hinaharap naming mga pambansang krisis. O banal naming Diyos, sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, ngayon ay araw ng Martes, a kwatro sa, bu- sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five. Para sa Bagong Araw, ako po ang inyong tagapagbalita, Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, klase sa ilang lugar sa bansa, suspendido dahil sa Bagyong Tino. D P W H naglunsad ng Internal Investigation Committee laban sa korupsyon. Sa kalakalan, taas presyo sa mga pangunahing produkto ng petrolyo, epektibo na. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Suspendido na ang klase sa ilang bahagi ng bansa ngayong Martes, Nobyembre kwatro, dahil sa inaasahang epekto ng Bagyong Tino. Wala nang pasok sa ilang bahagi ng Mimaropa gaya ng Romblon Province, Oriental at Occidental Mindoro, Marinduque at ilang bayan sa Palawan. Sa Central Visayas, suspendido na ang klase sa maraming bayan sa Cebu. Wala na ring pasok sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, kabilang narito ang Culaba sa Biliran, Eastern Samar, Leyte, Samar at ilang bayan sa Southern Leyte. Sa Negros Island Region naman, wala nang pasok sa Bacolod City, Bago, Cadiz at Calatrava. Para naman sa Western Visayas, wala na ring pasok ang Aklan, Antique, Capiz at Iloilo Province. Ang suspensyon ng klase ay para sa lahat ng pampubliko at uh, pribadong paaralan, maging sa ilang government offices. Para sa updates, patuloy na i-monitor ang official Facebook page o website ng inyong lokal na pamahalaan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Handa na ang Department of Social Welfare and Development sa Bicol o D S W, D S W D five sa Bagyong Tino. Nakapaghanda na ang ahensya ng tinatayang two hundred twelve thousand three hundred twenty family food packs o F F Ps at twenty thousand three hundred fifty-three non-food items o N F Is na nagkakahalaga ng one hundred eighty-four point zero nine million pesos. Nakatabi na rin ang three million pesos na standby funds para sa agarang tugon sa mga emergency. Ayon kay D S W D Regional Director Norman Laurio, ang mga relief items at pondo ay maingat na ipinwesto upang suportahan ang mga lokal na pamahalaan sakaling may evacuation, displacement o iba pang emergency dulot ng bagyo. Samantala, nagpapatuloy ang koordinasyon ng Philippine Coast Guard o P C G sa Bicol upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko, kabilang ang rescue operations at relief distribution habang nakaalerto ang buong rehiyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, itinatag ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang Internal Investigation Committee o I I C upang linisin ang kagawaran mula sa tiwaling tauhan. Batay sa Department Order one nine zero, layunin ng komite na alisin ang mga hindi karapat-dapat na empleyado at bumuo ng bagong henerasyon ng tapat at masisipag na opisyal, kawani at engineers. Magsasagawa ang I I C ng sariling investigasyon laban sa mga opisyal at empleyado ng D P W H na may administrative complaints. May kapangyarihan din ang komite na maglabas ng subpoena, kumuha ng sinumpaang salaysay at magsagawa ng inspeksyon sa mga proyekto para makakalap ng impormasyon. Lahat ng gawain ng komite ay mananatiling kumpidensyal at inatasan ng lahat ng empleyado na makipagtulungan. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang zero tolerance laban sa korupsyon at sinabing sisiguruhin ng pamahalaan na mahihirapan ang sinumang sangkot sa ganitong gawain, kabilang ang hakbang sa pagbabawas ng project cost sa D P W H upang mapabuti ang paggamit ng pondo.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Taas presyo sa mga pangunahing produkto ng petrolyo, epektibo na. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Epektibo na ang taas presyo sa mga pangunahing produkto ng petrolyo ngayong araw. Ayon sa advisory ng mga kumpanya tulad ng Chevron Philippines Incorporated o Caltex at Shell Pilipinas Corporation, nagtaas ang presyo ng gasolina ng piso at pitungpung sentimos kada litro, habang ang presyo ng diesel ay tumaas ng dalawang piso at pitumpung sentimos kada litro. Taas presyo rin sa kerosene ng dalawang piso at sampung sentimos kada litro. Naglunsad din ng parehong pagbabago ang clean fuel maliban sa kerosene na hindi nito ikinakarga. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang taas presyo ay dulot ng tumataas na demand kasabay ng pagluwag ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China. Nagsimula ang bagong presyo kaninang alas sais ng umaga maliban sa clean fuel na magsisimula mamayang alas kwatro uno ng hapon. May ilang kumpanya pa rin na hindi pa nag-aanunsyo ng kanilang mga presyo para sa linggong ito. Samantala, iminungkahi ng Securities and Exchange Commission sa Department of Finance na huwag nang obligahing magsumite ng audited financial statements ang mga micro, small at medium enterprises na may assets o liabilities na mas mababa sa tatlong milyong piso. Ito ay upang mapagaan ang kanilang gastusin at mga regulasyon. Sa rekomendasyon ng S E C sa D O F, iminungkahi ng ahensya na payagan na lang ang mga ganitong negosyo na magsumite ng taunang financial statement na pinatotohanan ng kanilang treasurer o chief financial officer, imbes na ipa-audit pa sa isang accountant. Kung aaprubahan ng D O F, magiging epektibo ang bagong patakaran sa mga financial statement na sasaklaw sa fiscal year na magtatapos sa o pagkatapos ng December thirty-one, twenty twenty-five. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Naglandfall na ang Bagyong Tino sa Silago, Southern Leyte. Inaasahang tatawid ito sa Visayas at Northern Palawan bago mag-umaga bukas, Nobyembre singko, at lalabas sa Philippine Area of Responsibility o P A R ng gabi o kinabukasan Nobyembre sais ng madaling araw. Sa pagbabantay ng PAGASA Weather Forecasting Center, muling namataan ang mata o sentro ng bagyo sa coastal waters ng Toledo, Cebu. Kumikilos ito pa westward sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Taglay nito ang hanging umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour malapit sa sentro ng bagyo at may bugso ng hangin na umaabot hanggang two hundred five kilometers per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa Visayas at Mindanao, kabilang ang southeastern portion ng Eastern Samar, Western at southern portion ng Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu kasama ang Camotes Island, northeastern portion ng Bohol, northern portion ng Negros Oriental at Negros Occidental, Guimaras, central at southern portion ng Iloilo, southern portion ng Antique, pati ang Dinagat Islands, Siargao at Bucas Grande Islands sa Mindanao. Tropical Cyclone Wind Signal number two naman sa ilang bahagi ng bansa kabilang ang southern portion ng Masbate, Romblon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Northern portion ng Palawan kasama ang Cuyo Islands at Calamian Islands. Southern portion ng Eastern Samar at Samar, central portion ng Leyte, extreme northern at central portions ng Cebu kasama ang Bantayan Islands, central at eastern portions ng Bohol, northern portion ng Negros Oriental, central portion ng Negros Occidental at nalalabing bahagi ng Iloilo, southern portion ng Capiz, central portion ng Antique at ang nalalabing bahagi ng Surigao del Norte. Nakataas naman ang Tropical Wind Signal number one sa ilang lugar sa bansa gaya ng Albay at Sorsogon, nalalabing bahagi ng Masbate kasama ang Ticao at Burias Islands, southern portion ng Quezon at Marinduque, natitirang bahagi ng Romblon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro, central portion ng Palawan kasama ang Cagayancillo Islands, Northern Samar, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, Samar at Negros Oriental, natitirang mga lugar sa Surigao del Sur, central portion ng Agusan del Sur, nalalabing bahagi ng Agusan del Norte, Misamis Oriental, northern portion ng Bukidnon, Misamis Occidental at Zamboanga del Norte. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-five point one hanggang twenty-seven point five degrees Celsius. Sumikat ang araw five fifty-three ng umaga at lulubog dakong five twenty-seven ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, oposisyon sa Senado, tanggap ang pagbabalik ni Senador Panfilo Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Makabayan Bloc humihiling ng investigasyon sa hinihinalang katiwalian sa farm-to-market roads. At sa palakasan, Filipina tennis star Alex Eala nag-top fifty sa W T A rankings.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagbabalik ang bagong araw, oposisyon sa Senado, tanggap ang pagbabalik ni Senador Panfilo Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Para sa detalye, narito si Babylin Cacho Resulta.
Walang otoridad ang minorya sa Senadong ipwesto sanang muli si Senador Rodante Marcoleta bilang Blue Ribbon Committee Chairman. Ito ay ayon kay Senador Robinhood Padilla, kabilang sa siyam na miyembro ng minorya. Aniya, tama lamang na muling si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang maupong pinunong muli ng naturang komite. Maigi na ring siya na ang umupo, ani Padilla, dahil hindi naman ito nagpapakita ng kulay politika sa kanyang pangunguna sa investigasyon ng komite. Nauna rito'y nagbitiw si Lacson sa pamumuno ng komite dahil may kasamahan siya mismo umano sa mayoryang hindi nagugustuhan o hindi nagustuhan ang pinatutunguhan ng kanyang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Suportado naman ni Senate President Vicente Sotto the third ang pagbabalik ni Lacson bilang pinuno ng Blue Ribbon, lalo na't wala namang ibang senador sa mayorya ang nais umangkin ng chairmanship nito. Sakali namang bumalik nga siya bilang pinuno ng komite, ani Lacson, maglalantad siya ng isang matinding testigo sa susunod na pagdinig na itinakda na sa Nobyembre katorse. Babylin Cacho Resulta, F E B C Network News, Senado.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Humiling naman ang mga mambabatas ng Makabayan Bloc sa House of Representatives na siyasati ng umano'y sistemikong katiwalian at overpricing sa mga government farm-to-market road projects. Inihain nina Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Antonio Tinio, Gabriela Representative Sara Elago at Kabataan Representative Rene Co ang House Resolution four two one para magsagawa ng agarang investigasyon sa mga proyekto ng Department of Agriculture o D A at Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon kay Tinio, may mga report na may substandard projects, ghost projects at iba pang kalsadang hindi napapakinabangan ng mga magsasaka. Dagdag pa niya, malinaw ang overpricing sa ilang proyekto at nananatili ang katiwalian sa sistema ng allocable at bidding sa D P W H. Hinimok ni Tinio ang D P W H na ibaba ang presyo ng projects at itigil ang alleged allocable budget system. Suportado naman ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang resolusyon. Anya, dapat imbestigahan lahat ng infra projects dahil marami umano ang posibleng pinagkakakitaan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Mga kabataan, hinimok ng D I L G na gamitin ang impluwensya ng social media bilang disaster resilience action. May ulat dito si Lynn Garcia de la Cruz.
Hinikayat ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang mga kabataang Filipino na samantalahin ang paggamit ng social media para ma-promote ang disaster risk reduction and resilience sa kani-kanilang komunidad. Ito naging pahayag ni D I L G Assistant Secretary Jesse Howard Llañetes sa kanyang pagdalo sa Dagyaw Town Hall meeting na may temang Emergency Youth Rising for Safer and Resilient Communities na dinaos sa Camarines Sur. Ipinanawagan ng opisyal sa mga kabataan na gamitin ang creativity at online influence para maitaguyod ang kahandaan at pagkilos sa panahon ng kalamidad. Pinaalalahanan ng mga kabataan sa wastong paggamit ng social media bilang adbokasiya para pangunahan ang online campaign, i-report ang mga panganib at magbahagi lamang ng beripikadong mga impormasyon sa pamamagitan ng fact-checking. Hinikayat din ng D I L G ang Sangguniang Kabataan o S K leaders na i-integrate ang youth-led D R R activities sa kanilang mga lokal na plano at palakasin ang kolaborasyon. Samantala, pinagmalaki naman ni Camarines Sur Governor Luis Raymond L. Rey Villafuerte Junior ang Local Resilience Program ng lalawigan, kabilang ang El Verde, Rinconada Wetlands Reserve at ang Camsur Green Embankment Project. Ang Dagyaw Town Hall Meeting ay programa ng pamahalaan para itaguyod ang open governance sa pamamagitan ng pakikipagdialogo sa national government, civil society organizations at mamamayan. Lynn Garcia de la Cruz, F E B C Network News, D I L G.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Maaaring magdulot ng lahar mula sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island ang malakas na pag-ulan dala ng Bagyong Tino. Ito ay ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kasalukuyang nasa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon matapos itong magbuga ng abo noong nakaraang linggo. Payo ng PHIVOLCS sa mga komunidad sa kahabaan at ibaba ng mga kanal, maging handa sa posibleng evacuation at iwasang tumawid sa apektadong ilog. Ayon naman sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, maaaring makaranas ang Negros ng matinding pag-ulan hanggang Miyerkules habang papalapit ang bagyo sa bansa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Isinailalim na sa Red Alert status ang lungsod ng Iloilo at buong lalawigan nito bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Tino. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, naka-activate na ang Operation Center at handa na ang mga response teams upang agad tumugon sa pangangailangan ng mga residente. Sa Iloilo City, nagsimula na ang mandatory preemptive evacuation para sa mga residente sa high-risk coastal areas bilang hakbang upang maiwasan ang sakuna sa pagtama ng bagyo.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Hindi naman bababa sa tatlumpung mangingisda ang nasagip ng Philippine Coast Guard o P C G matapos magkaroon ng problema sa makina ang kanilang bangka sa karagatan malapit sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Ayon sa ulat ng P C G, nagkaproblema ang makina ng F B R V eight habang nasa karagatan ng Zambales. Sa kabila ng mahirap na kondisyon ng dagat, nakapagpadala pa rin ng distress call ang mga tripulante sa mga tauhan ng P C G na nagresulta sa kanilang agarang rescue. Hinila ng P C G ang bangkang may problema at nasagip ang tatlumpung kasamang mangingisda. Isinailalim din ang bangka at ang mga mangingisda sa Coast Guard Station Zambales para sa karagdagang tulong.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Filipina tennis star Alex Eala nag-top fifty sa W T A rankings. Para sa detalye at iba pang balita sa palakasan, nagbabalik si Shaira Gabornes.
Naitala ni Filipino tennis star Alex Eala ang makasaysayang tagumpay matapos siyang maging kauna-unahang Pilipina na pumasok sa top fifty ng Women's Tennis Association o W T A rankings. Umakyat si Eala sa world number forty-eight sa pinakahuling W T A rankings, bunga ng kanyang performance sa mga international tournaments nitong Oktubre. Si Eala ay kilala bilang isa sa mga rising stars ng Asian tennis matapos niyang makamit ang tagumpay sa W T A one hundred at iba pang high-level competitions. Ayon sa mga sports analyst, ang milestone na ito ay hindi lamang personal na tagumpay, kundi magbubukas din ng mas maraming oportunidad para kay Eala. Sa iba pang balita, pinarangalan ng Philippine Sports Commission o P S C at Philippine Olympic Committee o P O C ang mga Pilipinong atleta na kumatawan sa bansa sa Asian Youth Games na ginanap sa Bahrain. Nagtapos ang Team Philippines sa ikalabing dalawang pwesto sa kabuuang apatnapu't limang bansa na may pitong ginto, pitong pilak at sampung tansong medalya. Dahil dito, binigyan ng P S C ng cash incentive na five hundred thousand pesos ang nag-uwi ng gintong medalya, three hundred thousand pesos naman para sa nag-uwi ng pilak at one hundred thousand pesos para sa tansong medalya. Ito ay bilang pagkilala sa tagumpay ng mga manlalarong Pilipino. Samantala, magbibigay naman ang P O C ng two hundred fifty thousand pesos para sa ginto, one hundred fifty thousand pesos para sa pilak at seventy-five thousand pesos para sa tanso sa mga nanalong miyembro ng delegasyon. Para sa Balitang Palakasan, ito po si Shaira Gabornes.
Inyong tunghayan sa pagbabalik ng bagong araw, Anti-Online Hate Bill isinusulong sa Senado at Kamara. Undas twenty twenty-five, mapayapa at maayos sa buong Pilipinas ayon sa P N P. At sa ibang bansa, manggagawa nasugatan sa bahagyang pagbagsak ng Medieval Tower sa Rome.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo, isinampa ni Senator J V Ejercito sa Senado ang Anti-Online Hate and Harassment Bill, habang sa House of Representatives naman ay inihain ni Bacolod City Representative Alfredo Benitez ang House Bill five seven five zero, na kilala rin bilang Anti-Online Hate and Harassment Act. Layunin ng parehong panukala na parusahan ang online hate speech, cyberstalking, pananakot at doxing at obligahin ang digital platforms na tanggalin agad ang lumalabag na nilalaman. Ayon sa panukala, hindi nito nilalabag ang malayang pamamahayag gaya ng kritisismo o commentary laban sa mga opisyal at kawani ng gobyerno bastang walang maling impormasyon o paninira. Tinukoy naman ni Ejercito na kabilang sa mga naging biktima ng online hate si Emman Atienza, na anak ng broadcaster na si Kim Atienza, na siyang naging inspirasyon para sa pagbuo ng batas.
Bagong araw, pangunahing balita.
Siyamnapu't pitong persons of interest kinasuhan ng P N P C I D G hinggil sa marahas na insidente nitong September twenty-one anti-corruption protests. Nagbabalik para sa ulat si Lynn Garcia de la Cruz.
Kabuang ninety-seven persons of interest ang kinasuhan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group o C I D G kaugnay sa insidente ng karahasan noong September twenty-one anti-corruption rallies. Ito ang kinumpirma ni C I D G Director Major General Robert Alexander Morico. Anya, kabilang sa mga kasong isinampa sa Department of Justice laban sa nasabing mga akusado ay ang conspiracy, proposal to commit rebellion o insurrection, inciting to sedition at sedition. Sinabi ni Morico na kabilang sa mga kinasuhan ng kanang investigador ay yaong mga nagpondo at mga taong sangkot sa pagpaplano. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng otoridad hinggil sa insidente. Samantala, binanggit din ni P N P Public Information Chief Randolph Tuaño na ang kaso ay unang batch pa lamang na isinampa kaugnay sa nangyaring karahasan noong September twenty-one At susundan pa ito ng second batch. Lynn Garcia de la Cruz, F E B C Network News, City of Manila.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Iniulat naman ng Philippine National Police o P N P na naging pangkalahatang mapayapa ang paggunita ng Undas twenty twenty-five sa buong bansa at walang naitalang malaking insidente. Pinuri ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang mga pulis sa kanilang dedikasyon at malasakit na nagpatupad ng maayos at ligtas na undas. Dahil sa mas pinaigting na presensya ng pulisya at koordinasyon sa mga barangay, lokal na pamahalaan at mga volunteer group, naging maayos ang daloy ng trapiko at kilos ng mga tao sa mga sementeryo. Nanatiling normal naman ang biyahe sa mga paliparan, pantalan at terminal at walang naiulat na kanseladong biyahe o na-stranded na pasahero. Ayon sa National Capital Region Police Office o N C R P O, naging maayos din ang paggunita ng undas sa Metro Manila at tiniyak nilang mas maagang paghahanda ang gagawin para sa Undas twenty twenty-six.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Isang manggagawa ang malubhang nasugatan at isa pa ang natrap sa guho matapos bumagsak ang Torre dei Conti, isang medieval tower na nire-renovate malapit sa Colosseum sa Central Rome. Ayon kay National Fire Department spokesperson Luca Cari, komplikado ang rescue efforts dahil sa panganib ng karagdagang pagbagsak. Ngunit sinabi naman ni Regional President Francesco Rocca, ligtas ang manggagawang nasa ospital at may dalawa pang bahagyang nasaktan. Bahagyang bumagsak ang tore ng dalawang beses, may kasamang alikabok at malubhang pinsala sa loob at kasalukuyang nire-renovate. Itinayo ito noong ikalabintatlong siglo, dating doble ang taas ngunit pinaliit matapos masira sa lindol at isinara ang paligid sa mga pedestrian dahil sa renovation work.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nasawi naman ang labindalawa katao matapos yanigin ng isang malakas na magnitude six point three na lindol ang hilagang Afghanistan. Ayon sa United States Geological Survey o U S G S, tumama ang lindol sa lungsod ng Mazar-e-Sharif na may kalahating milyong residente. May lalim ang lindol na dalawampu't walong kilometro at iniulat sa orange alert level na nangangahulugang posible ang significant casualties. Patuloy ang rescue operations at inaasahang tataas pa ang bilang ng nasawi habang patuloy ang pagresponde ng mga otoridad sa apektadong lugar.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa Juan tres trenta, kinakailangang siya ang maging dakila at ako namay maging mababa.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating balitaan ngayong araw ng Martes, a kwatro ng Nobyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Para sa bagong araw, ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Shekinah Abalon, nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y otso ng umaga.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W